Matapos ang sunod-sunod na pambabash at heartbreaks, mas pinipili na ngayon ni Maris Racal na magpaka-single at mag-focus sa sarili at career. Sa isang panayam kasi, inamin ng aktres na may mga pinagsisisihan siya pagdating sa mga nakaraang relasyon. Matatandaang naging controversial ang paghiwalay nila ni Rico Blanco na sinundan ng issue kay Anthony Jennings, dahilan para umani ng matinding pambabash si Maris matapos akusahang third party umano. Sa ngayon, priority niya ang personal growth kaysa love life. Pero say nga niya, "I don't know about tomorrow." Sa mundo ng showbiz, kung saan bawat galaw ay binabantayan, mukhang natuto na si Maris na bago sumabak sa bagong love story, dapat nagre-review muna sa past lessons.
Yun.
Actually, totoo yun.
Dapat totoo naman talaga na ano, na nagre-research din tayo sa mga yung dati, di
Matuto ka.
Pas na parang kung ano na-experience mo maganda dati, ingat ka na, di ba?
ba? Oh, para before.
Correct.
Ingat ka na. Oh, tsaka ang maganda sa kanya, ha, di ba? Magaling silang dalawa ni Anthony Jennings. So kahit nabuwag yung Maton, nag-aano pa rin, nagsha-shine pa rin sila sa kanilang career.
Correct.
Di ba?
Pero ano yan, naniniwala ba kayo na hindi na talaga sila
At nagkakasama pa rin. Oh.
Hindi, oo.
magjowa?
Parang naniniwala ako.
Parang hindi na talaga after nung nakipaghiwalay si Anthony Jennings na sinabi siya yung dahilan si Maris nung dati niyang non-showbiz GF,
Oo. Oo.
Parang
parang wala na talaga.
Wala na talaga.
ang sabi, civil na lang, di ba?
Oo.
Nagkasama sila din sa ano, karaoke nila ng cast party, di ba?
Oh, kanta-kanta.
Mm.
Pero ayun nga, di ba? Pero ang love team nila, okay pa rin, tanggap pa rin ng mga tao, di ba? Pero yung nga sabi niya, hindi na muna siya makikipag-jowa.
Oo. Pero hindi, parang hindi na rin sila pinupush as love team eh.
Kaya nga.
Ako, kayo, naniniwala ba
Oo. Oo.
<laughs> Ang dami mo ng tanong sa kanila.
kayo na kaya ba ni Maris na mag-solo without a collab team, di ba?
Pero yun naman ang nangyayari kasi sa hindi naman sila ano doon sa Incognito, hindi naman sila as love
Parang kaya.
Ay, hindi sila love team doon.
team doon eh. May kanya-kanya silang kwento rin doon eh.
Pero, na ano sila, na nagkainlaban.
Na parang napansin nyo, hindi na masyadong nababanggit yung Maton, Maton, hindi katulad ng DonBelle, hindi katulad ng DustBia, mga ganun.
Hindi na.
Kumbaga ito naman, nagsama lang sa Incognito.
Oo, nagkataon lang.
Pero hindi talaga sila kilala as love team bilang
Oo.
Pero sayang ang love team nila, may potential na sumikat talaga, no?
Maton. Oo.
Love team sila nakilala dun sa Can't Buy Me Love ba?
Doon sa Incognito. Oh, Can't Buy Me Love.
Can't Buy Me Love.
Oo. Kaya pala nakita na may chemistry sila sa Can't Be.
Oo. Doon nabuo yung Maton eh.
Oo.
Oo.
Nilagay na sila sa Incognito.
Oo, correct.
Correct.
At hanggang ngayon naman ay sikat yung love team nila nung pinag-partner.
Tama.
Pero di ba, hindi na.
Pero hindi na masyadong pinupush talaga.